Okay. Okay, ngayon, ano ba ang magagawa ng Pilipinas dito sa sitwasyon na kung minsan may conflict? Kaya nagkakaroon po ng dialogue, ano, yung biennial or annual bilateral talks, at may binuo na code of conduct ang ASEAN with China, ano, para itong mga insidente tulad nitong mga nakaraang araw tungkol dito sa report ng GMA7 na reklamo ng ilang mangingisda, hinihingi ng Chinese Coast Guard ng ilang huli nilang isda. Diyan, no, I just produced some of the still images, and yung susunod, talagang kinuha ko ito para tingnan kung may armas na dala. Makikita nyo sa bewang, wala naman po, ano. And this is the first report. Yung report may dalawang bahagi po, ano. Dito sa unang report, maririnig mo yung Filipino fisherman nag-aalok. Meron kaming tinapay dito, in English. We have bread, you want bread. So walang sapilitan po dyan, walang conflict. Naging kagawian niya siguro na humihingi yung mga Coast Guard, which may be wrong. Ano, let's wait for our Department of Foreign Affairs to check this out with the Chinese counterpart. Pero may second part po yung report na hindi na po kasama doon sa unang ulat. Ano? Pero pag hindi mo napansin, parang kasama po. Ito po ay dating insidente na itong mga Filipino fishermen, may isang Filipino fisherman nagrereklamo na umakyat itong mga Chinese Coast Guard at kumuha ng isda. Totoo naman kumuha, nakita naman doon sa video, pero again, importante, walang armas, hindi na talagang naka-uniforming military. So parang humihingi din, no, ng isda. Ano? And so, meron tayong mga naririnig na mga elemento na ginagatungan ito <laughs> para uminit ang damdamin ng Pilipino. At nakakainit naman kung gatong tayo, ano? Pero actually, ito ay maraming mga dahilan. Dahil paalala lang po, ang Pilipinas po nagkaroon ng pagkakasala dati, napatay isang Taiwanese fisherman na hindi naman kasama sa rules, di ba? Of engagement yan. 2014 ba yan? 2015, ano? And then doon sa Scarborough standoff, 2012, pinahubad pa yung mga Chinese fishermen. Kaya naging malaking issue yun sa loob ng China. So we must always consider each other's sentiment sa mga ganito. Kasi umiiwas tayo sa gulo. And si Jay Batongbacal, tiningnan ko din dyan, he was describing kung anong totoo dyan sa images na yan na China has control and so on and so forth. Kung may kasalanan ng Filipino fishermen, pwedeng makasuhan. Well, those are factual, ano? But it is a source of potential conflict. Yan, kailangan pag-usapan, ano? Mabuti naman si Harry Roque, spokesman ng Malacanang, ay sinabi, ay madali yung issue na yan, ano? Pag-uusapan natin, dadalhin natin at dadalhin sa atensyon ng Chinese authorities, baka mapagalitan at kasuhan pa yung mga Coast Guard nila. Ano? Tulad ng Coast Guard natin na nakapatay ng Taiwanese fisherman, na-charge sila. Ganyan talaga. Isipin mo, ilan ang Coast Guard ng China? Daan libo siguro, kumpara sa ating Coast Guard, a few thousand lang, di ba? No, anyway. So, doon sa ibang mga sa Facebook na mainit na mainit, pinakita ko naman itong insidente noong 2014 ata ito. Ano? Tingnan natin, or 2016 ito. 2016, Chinese Coast Guard rescues two Philippine fishermen near Scarborough. Tulungan sa dagat yan eh. Ano? And ito, yung next image, the commanding officer ng Philippine Coast Guard said, Balilo ang pangalan, the Philippine Coast Guard's BRP Tubbataha fetched the fishermen from a Chinese Coast Guard vessel near Scarborough Shoal on Friday morning. Quote, "We thank the China Coast Guard because despite the misunderstanding in our territories, they are reliable when it comes to rescue operations." So, ganyan. Sa dagat, magtutulungan yan. Ano? And now, so there are many discussions about how we resolve these conflicts, and from the China-US Focus at Foreign Policy Magazine, sabi nitong si Ramses Amer, ano, how to manage the China-Philippines dispute in the South China Sea. One concrete cooperation project is between Coast Guards of both countries. Merong mechanism ng communication. The establishment of the bilateral consultation mechanism on the South China Sea is a crucial step. At nagkaroon na ng the consultation last year. Itong Agosto, meron na naman. So, and then besides that, there are several stages to a complaint. One, a note verbale, communication. Number two, a diplomatic protest, and so on. So, but General Corpus has a very important insight into this, how to approach this conflict resolution.
Oh, hindi natin maiwasan na kung minsan nagkakaroon ng mga misunderstanding doon sa mga ganyang incident. Kaya mahalaga yung ma-follow up natin yung code of conduct, makipag-agree na tayo doon sa ano ba yung code of conduct na susundan natin doon sa mga ganyang kaso. But in general, I think there are two major approaches that are open to us na pwede natin pagpilian. Ito yung win-lose or zero-sum game sa negotiation or a win-win strategy or approach. Mamili tayo dun sa dalawa.
Meron sa atin, among us, na gustong ipilit yung panalo natin sa yung Permanent Court of Arbitration sa The Hague. Dahil nanalo na tayo eh. Okay. Kung yun ang ipipilit natin, ang position ng China dyan is that they do not recognize the Hague decision. And they will go to war. Whoever will try to implement the Hague decision. Even the United States. Nung lumabas yung decision, yung Permanent Court of Arbitration, nagpadala ang Amerika ng dalawang aircraft carrier battle groups or strike groups sa South China Sea to try to implement it. But sabi ng China, if you want war, we are ready to go to war. And for the first time in history, napaatras ang Amerika. Because China will really go to war because of those islands. Because of what we explained earlier. They need those islands because they don't want the United States blocking the Malacca Strait and force <coughs> China's economy to grind to a halt. And they don't want U.S. submarines using the Manila Trench from Subic, passing through the Scarborough Shoal and approach China for a first strike using Ohio-class nuclear submarines equipped with cruise missiles.
Submarines.
Isang cruise missiles, na, ang range niyan 2,500 kilometers. Each of those missiles are armed with 200 kilotons of warhead. That is more than 10 times. Yung strength ng isang missile, more than 10 times yung ginamit sa Hiroshima. And one submarine na Ohio class carries 154 of those nuclear cruise missiles with 2,500 kilometers ang range, which will cover the entire China East Coast.
So China cannot allow the United States to allow U.S. submarines to use the Manila Trench for a first strike against China. So talagang makikipagpatayan ang China dyan. And they will go to war, even with the United States, and even if it's nuclear.
Tsaka talaga,
So, dapat, nanalo tayo dyan, gamitin natin yung panalo natin sa PCA as bargaining chip to bargain with China for a win-win approach. Na panalo sila, panalo tayo. So, paano tayo mananalo? Nasa sa mga negotiators na natin yan.
well, may binuksan na Alegria oil field sa Cebu, di ba? Eh kung doon sa South China Sea or West Philippine Sea, mabuksan ng mas maraming oil wells jointly with China, eh di itong krisis sa <laughs> presyo ng langis ngayon, eh, hindi malaking masyadong problema. Ano? Yung tinatawag mo win-win, parehong may panalo.
Yeah.
Ano?
Kinakailangan win-win ang ating approach. Kasi kung panalo tayo, 100%, talo ang China, 100%, ni isang kusing na oil, wala tayong makukuha dyan sa South China Sea.
Ni isang patak ng langis.
No, patak ng langis, <laughs> wala.
<laughs> Oo.
O, isang pirasong isda, wala tayong makukuha dyan.
Okay. Pero ngayon, isang malaking hamon ngayon at malaking question pa muna bago maging hamon, yung US bases nga sa loob ng limang Philippine <laughs> military bases. Ano?
Yeah.
And para sa Estados Unidos at yung mga kakampi o maka-Amerika sa mga kasama natin dito sa bayan, eh parang pagkatalo yun kung matanggal yan. Pero ang question eh, sino ba dapat ang manalo dito? Hindi si China, hindi si Amerika, kundi tayo, ang seguridad ng mga anak, mga apo natin. Di ba? And ano, palagay mo ba eh, may supisyente o sapat na mga boses na pinag-uusapan itong problema nitong American bases sa loob ng bayan natin?
So, konti yung naglalakas na loob na magsalita laban dyan.
Siguro dapat laksan natin ang paliwanag natin. Ano?
At kinakailangan unahin muna natin yung ating national interest at national security. Hindi yung national interest ng Amerika ang paglaban natin.
Eh kung sabihin nila, eh baka salakayan tayo ng China kung wala ng Amerikano dito.
Ang policy ng China, hindi sumasalakay yan ng walang dahilan.
Eh sa...
They will never attack unless they are attacked. Yan ang isang doktrina ng China.
It's part of knowing the enemy. We should know the enemy.
Pag-usapan natin yung knowing China, if they're to be considered an enemy or not, no? We know the US better. Ay, 100 taon na eh. Eh, nakakalimot ang marami kung anong ginawa sa mga Pilipino. Mabuti si Presidente Duterte, agad-agad naalala yung Butch Daho Massacre at mga iba pa, ano? Siguro yun ang isang paksa na pag-usapan natin in the future, knowing China better. No? And so, any last ideas on conflict resolution? Nandyan naman, nakalagay na dyan yung code of conduct, ay di ba pa?
Sa palagay ko, In general, yung approach ngayon ng ating pamahalaan sa pamumuno ni Presidente Duterte is on the right track. Independent foreign policy. Huwag tayong magpadikta sa mga diktasyon ng mga dating colonial masters natin.
At isang problema, maraming natotorete sa pagbobomba ng media, <laughs> malalaking media, paulit-ulit, ano, yung mga mountain gagawin, molehill gagawing mountain na mga issue tulad ng conflict na paminsan-minsan nakikita natin.
Siguro, ang maipapayo ko dyan, eh, dapat very ini-scrutinize natin yung nababasa natin sa mga dyaryo. Dahil kung ako ang Amerika o CIA, bibilhin ko yung, halimbawa, Inquirer or Rappler. <laughs> Babayaran ko yan para i-espouse nila yung aking position. Eh, kung yan ang aanuhin ng Pilipino, eh maliligaw tayo ng landas.
Okay. So, maraming salamat, General. It has been very enlightening as usual, and especially so now with this timeliness of our discussion. Ulitin natin ito, General, as soon as we can. Maraming salamat po.
Maraming salamat for inviting me here.
Okay, yun po ang ating episode. Itong pangalawa, pangatlong linggo ng ating programa, Journeys, Chronicles of Our Asian Century. Have a good weekend.